Mga kabay, isang magandang tanghali. Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay, nagbabalik na naman. <laughs> Kung nakikita nyo mga kabay, ito sa tagiliran ko, ito yung bonsai ko na ano siya, uh, rooted. Ayan o. Oh. Magmula dito sa kanyang paso, ang ugat ng mga kabay hanggang dito. Yan o. Yan. Ah... Uh, Tinapon lang to dati mga kabay, nakita natin sa tabing kalsada dito sa village. Kinuha ko siya mga sinib natin. Uh, ito na sa ngayon mga kabay, maganda na siya. Tapos ang ginawa ko dito sa taas, nag-graft ako ng iba't ibang variety ng bougainvillea. Kung napapansin nyo, may nakikita kayong yellow. Uh, ito anong kulay ba to? Ito pa, yan o, sobrang ganda niya. Yan. Tapos ito, ito yung original niya mga kabayan, yung original niyang bulaklak. Tapos dito, uh, may parang ano rin tayo, ano ba tawag ito? Maroon. Tapos dito sa baba, nag-graft din ako ng variegated. Yan, variegated siya. Tapos, uh, ano sa mga kabay, Mister and Missus, dalawang ano kulay. Tapos ito, variegated natin na dahon, hindi pa siya nagbulaklak yan, nakagraft din siya, yan o. Yan, nakagraft din yan. Ito siya, yan o, nakita niyo yung biak. Tapos dito sa kabilang side, uh, iba din to mga kabay, ayan o. Mas maganda yung ano niya. Uh, bulaklak, mas marami siyang bulaklak. Tapos ito, uh, ayan, may bulaklak din pala yan. Ibang variety din yung linagay natin. Basta ito, totally lahat. Kasama yung original na bulaklak niya. Walo na sa mga kabay, walo na grafting natin. Yan, nabuo natin siya. Yan, tiyaga lang tang sa talaga pag-graft. Tapos, ah, dito ako. Kunin ko lang yung upuan. Hindi tayo papayag. Yan, hindi tayo papayag mga kabay kung hindi natin siya madagdagan. Dito, kumuha na ako ng puti.
Galing ah.
Ayan o, puti. Igagrap natin to mamaya. Tapos, bukod sa puti, uh, kumuha din tayo ng dalawang kulay. Ayan o, kaso nalanta na. Ito yung kanyang stem. Yan. Uh, ang problema mga kabay, bakit yung problema hindi mawawala, no? <laughs> Ay nako, may problema tayo. Naubusan ako ng plastic ng ice candy. Yung pang ano natin mamaya, uh, kailangan natin siyang i I C U, kailangan natin siyang balutin. Yan ang problema ko.
Ginagawa mo.
Tapos, uh, bukod dyan, may isa pa ako dun sa labas na pinutol ko siya mga kabay, nakalagay naman siya sa paso. Uh, grapan ko rin siya. Kukuha ko ulit mamaya ng ano, Uh, kukuha na lang ako sa mamaya sa ano, yung katulad nito na kulay, yung dilaw. Yan, kukuha tayo kasi napakaganda ito. Ang ganda. Ay, ito pala. Hindi ko napakita sa inyo. Yung twenty-one Jewels. Ayan siya. Yan, sobrang ganda din yung twenty-one Jewels mga, mga kabay. Uh, kung mabuo natin ito lahat, maidagdag na naman natin yung dalawang kulay ngayon. Uh, walo, sampo na ano na sa mga kabay, sampung bulaklak yung maikabit natin. Tapos dito sa kapitbahay ko, manghingi din yata ako. Para mas marami pa tayong maidagdag. Kunin ko lang yung gunting. Ayan, kunin ko yung gunting. Subukan natin manghingi. Yan. Ah, kuha muna ako ng ano, yung kulay dilaw. Yan, naglalakad tayo dito sa village. Kukuha tayo ng kulay dilaw. Ayun, no. Ay, hindi siya totally dilaw. Yun. Yun, oh. Yan. Okay. Ah, patayin ko muna yung camera kasi dito natin makita.
Five minutes later.
Yan, nakakuha na tayo. Yan, oh. Yan. Tapos dito, maghanap pa tayo sa ano. Ah, dito sa kapitbahay. Oh. Yan, ganun lang mga kabay. Lakad-lakad lang dito sa village. <laughs>
Five minutes later.
Yan, nadagdagan na natin mga kabay ng ano, ah, ibang kulay. Ito, ah, ito na idagdag natin. Tapos ito, iba dito, magkaiba to mga kabay ah. Kasi ito couple na sobrang dami niya sa isang bulaklak. Ito yung nakuha natin. Yan. Tapos ito, konti, pa isa-isa lang yung ano niya. Yan o. Ah, nagbabago yung ano niya mga kabay, bulaklak. Tapos ito, kuha din tayo. Yan, nakahingi ako dito sa kapitbahay mga kabay. Yan kasi mabait naman yung kapitbahay ko dito. Saka ito, yung red na red. Yan o. Yan. Tapos, uh, itong variegated mga kabay, di ko alam kung anong kulay ang ano nito. Anong kulay ang bulaklak. Yan, malalaman natin yan mga kabay. Bali na idagdag kong kulay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali, anim mga kabay, yung anim. Kasi may gagawin pa tayo dito yung isa, ayan o. Ah, ito mahaba na rin yung ano, ikakat natin yan mamaya. Basta ang importante din mga kabay, itong malaki natin, ayan. Yan siya. Ito mga kabay, unahin ko muna to. Kukuha muna tayo dito. Ah, ito yung bulaklak niya. Ganun ba yung kalaki? Kasi mag mag-cut tayo doon mga kabay ng isa pa. Yun, sakto to. To. Dito tayo mag-cut.
Yan o. Yun. Tapos ito, cut natin ulit. Maiksi lang mga kabay, ang mga kailangan natin ganito lang. Yan siya. Ah, ito yung kanyang bulaklak. Yan. Tapos, para hindi tayo malito mamaya, ah, bawasan ko na yung kanyang ano, kanyang dulo. Yan siya oh. Yan na natin. Para hindi tayo magkalituhan. Ay, saan yung cutter ko? Cutter. Yung cutter natin. Ganyan lang mga kabay pagka nag-ano tayo. Yan oh. Yan. Ganyan lang. Tampuro lang cutter ko ah. Yan siya. Yun. Pa letter B lang mga kabay. Yan siya. Kasi mali, mamaya malito tayo, mahirap. Yan, okay na yung ganyan oh. Yan siya. Yan, tapos ka tayo uli. Ah, uh, itong puti. Yan, mahalaga to sa akin mga kabay yung kulay puti. Katay ulit. Yun. Iksi lang. Mm. Ito naman kanyang bulaklak. Tapos, linisin natin. Oy! Linisin natin. Yan siya. Ah, kailangan natin anuhin to. Yan. Ito, putulan natin din mga kabay ito. Yan. Importante mga kabay, may cutter kayo ha. Tapos matalas na ano. Matalas na cutter. Kasi kailangan mga kabay hindi siya mabusalsal. Ito. Bawasan na natin. Yon. Siya ganyan lang. Kasi ito yung i-ano natin mga kabay, isisingit. Yan. Ang pagbuo ng ano mga kabay, ah, iba-ibang kulay na bonsai, kasi matawag na natin talaga yan na bonsai. Tiyaga lang talaga mga kabay. Uh, kung mamatayan man kayo ng ano, uh, ganito na ano, huwag susuko mga kabay, grap ulit. Ang importante, hanggang makuha natin yung technique. Ayan, dalawa na. Tapos dito cut din tayo. Yan, mag-cut din ako dito mga kabay. Kasi i, i ano, i ano rin natin to sa kabila mamaya. Ayan. Tapos, ah, uh, ito ulit. Hanggang mabuo natin. Yan siya. Yan, kabila.
Yan oh. Okay. Tapos, ano ba yung gunting ko? Nasa kabila yung gunting eh. May gunting ako dito maliit, sana kaya. Yun, kaya. Yan, may importante, may mga ganito tayong gunting eh. Yan, lumalabo na sa yung kamera natin pagka ano mga kabay, pero ayan na siya oh. Bali tatlo. Tapos itong puti. Yan oh, hindi ko alam kung ano bulaklak nito. Cut din tayo. Maiksi lang din. Ah, mm. Yan, ito siya. I, ano na natin ulit. Ah, bawasan. Yan. Tiyaga lang mga kabay pagka ganito na mga paraan. Okay. Tapos ang problema natin mamaya, masyadong haba yung ano kasi lampas na sa atin yung bougainvillea. Ah, tawag nito. Tapos, ah, apat. Mag-ano pala ako mamaya mga kabay, mag-sacrifice ako ng ilang piraso para maano lang natin, mai-grap kasi kulang. Apat na to, apat. Tapos ito wala pa ako. Yan. Wala pa to na bulaklak. Kasi ibang, ibang kulay din sa mga kabay. Ah, tinitingnan ko dito iba eh. Yun. Ah, dito na lang ako mag-cut. Sa ano, tatanggalin ko lang tong ano niya. Yan. Dito na lang tayo mag-cut. Panglima mga kabay, panglima. Yan siya. Sa loob yung gunting kong maliit. Ang ganyan lang. Ito. Tatanggalin lang natin to. Yan. Tapos ito. Ang dulo. Hmm. Kuha na natin. Uy! Laglag pa talaga. <laughs> Ito siya. Hmm. Tapos lahat ng ano mamaya, ah, kailangan natin anuhin mga kabay. Tawag nito. Ah, silyuhan. Yan, sisilyuhan natin sila para talagang sure ball mga kabay na mabuhay natin. Yan siya. Hmm. Yan, okay na. Bali lima. Bali lima to mga kabay. Ayan o. Lima na yan.
Lima ng limang piraso. <coughs> To, kailangan ko na sa basahin konti mga kabay yung ano natin, pangsilyo. Yan. Kasi tumitigas kasi ito mga kabay. Tumitigas siya. Durug-durugin lang natin ulit para lalambot. Bato lang to mga kabay ha. Yung ginagawa natin pangsilyo. Kasi mahalaga to mga kabay yung ano natin. Tapos habang pinapaano ko to, uh, yung bougainvillea natin, babad ko muna para hindi siya ma-dehydrate. Yan, babad ko muna. Yan, kailangan po, yan ang ano mga kabay talaga importante. Tapos, brasin natin yung ano, ang kanyang stem. Yan, brasin natin. Para sisi, dyan sisibol yung ano mga kabay, matanggal yung mga ano niya, lumang dahon, tapos babad ulit. Yan, mahalaga yan mga kabay. Yan. Babad. Siya. Babad. Hmm. Babad lang. Tapos, habang pinapaano natin, uh, pinapalambot to, bangsilyo natin, ah, uh, kwento-kwentuhan muna tayo. <laughs> Yan. Yan na siya. Prepare na. Tatanggalin na natin sa tubig mga kabay. Okay na yan. Kasi na siya. Tapos, sisilyuhan na natin yung kanyang pinagputulan. Yan, i-ano lang natin dyan. Yan siya, oh. Yan. Yan, oh. Hmm. Lagyan na natin. Lagyan natin ulit. Yan. Ito. Mahalaga ito mga kabay para ano siya, talagang mabuhay. Yan. Hmm. Yan, oh. Yan. Ito. Yan.
Ang ano kasi nito mga kabay, hindi sa mab- hindi mabulok yung ano, mananatili na buhay yung ano niya. Buhay yung dulo. Kaya tayo naglalagay ng silyo. Yan o. Yan. Yan siya. Okay. Siya na lang. Yun. Yan o. Yan. Okay na. Lipat na tayo. Ang ano ko pala dito mga kabay, naubusan ako yung kalahati nito. Pero pwede pa rin to. Yung uh, uh, ano natin. Tip. Yung grafting tip. Yan. Ito yung ikakat natin mga kabay. Para mailipat din natin sa kabila. Yan siya. Mm. Yan o. Tanggal na natin. Ah. Uh, isang uh, cutter natin. Tatanggalan ko lang ng ano. Uh, tinik. Yan siya. Tanggalan natin ng tinik. Yan. Yan. Okay na yan. Tapos siyempre bibiyakin na natin. Yan siya. Ah. Yun. Para ano siya mga kabay. Yan siya. Pwede na yan. Patong natin yung ano. Tapos isiksik na natin to. Yung inano natin. Yan o. Siksik na natin. Yan siya. Tapos yung uh, ano natin. Uh, grafting tip. Yun. Simulan natin dito sa baba. Tapos higpit mga kabay. Kailangan higpitan. Yan, mahigpit. Para uh, sure tayo. Yan. Yan siya. Okay.